Pag di mo kaya yung trabaho mo, mag-resign ka na lang.
Isa na namang security guard ang tinawag na parang tagapagmana ng kumpanya.
So yan, dito ako ngayon sa Fisher Mall. Magpipick up dito sa McDo. Dito sa may Anli Culo na yan, merong gwardiya dyan. Kala mo tagapag-may-ari ng tagapagmana ng kumpanya. Nagpark kasi ako doon, syempre first time ko magpipick up dito. Pambira na kasigaw. Kala mo madali lang yung trabaho ng rider, sisigawan mo.
Paktay na, pati sa hirap ng trabaho ng rider. Naging kasalanan pa ng security guard.
Ang hirap-hirap pagbilad sa init yan eh. Eh, gwardiya na yan, kala mo tagapagmana ng kumpanya.
Pati yung init ng panahon. Si Kuya Guard na naman ang may kasalanan.
Kala niya hindi ko siya sasagutin eh. Yan yung gwardiya na yan oh. Hirap-hirap ng trabaho ng rider eh.
Shoutout sa Food Panda. Dapat sa opisina nyo pinapa-duty ang ganitong klase ng rider.
Hindi kasama sa amin yung sisigawan mo. Pag di mo kaya yung trabaho mo, mag-resign ka na lang.
Ito dapat ang CEO ng Food Panda. Ayaw niya maiinitaan ng mga riders. Ramdam niya hirap ng trabaho ng riders. Kaya pag eto naging boss, lahat ng riders nakatambay na lang sa aircon na lugar. At sumasahod. Tapos pag makita ka niya na naiinitan, sasabihin sa'yo, pag di mo kaya trabaho mo, mag-resign ka na lang.